Good day, mga kamaster, and for today's video, namasyal pa ako sa Naga ulit. Bali, hindi na to sa Naga Boardwalk. Sa ibang part naman to ng Naga. Kaso lang, hindi ako nakapasok kasi sarado siya ngayon. Pero ang ganda niya, ang ganda niya tingnan, lalo na sa labas. Lalo na yung tinuro ko doon. Doon sana ako pupunta. So, bali, yung una ko sana pupunta na yun, kaso lang, sarado. So, dito na lang ako sa, lumipat na lang ako ng lugar. So, yan pala yung pupuntahan ko sana. Pupunta ko, sarado, hindi ako nakapasok. Kaya yun, hindi ako nakatuloy sa pamamasyal ko kanina. So, sa labas na lang ako nag-video. Lakad-lakad na lang ako. So yan, video lang ako dyan at pagkatapos ay pumunta ako sa night market sa Colon. Maraming nagtitinda na pala kasi ber months na, marami nang nagtitinda sa Colon. Kasi klase na yung mga binibenta sa Colon. So pagkatapos ko sa Naga, naglakad-lakad lang ako dyan, tinitingnan ko lang yung kung anong mga magandang benta nila. So yun lang pala yung ginawa ko. Yun lang yung ginawa ko ngayong araw. So God, yun lang, God bless.